Hello guys, sa lahat po pala ng mga nag-online casino dyan, magbago na po kayo ng laro, live roulette po laro nyo kagaya niyan na napapanood nyo. Kasi sa online casino na yung mga slot games, mga scatter-scatter ng mga super ace, ayan, uubusin lang po kayo dyan, sa una lang po kayo mananalo. Eh dito po may strategy, lalo pag ginamit nyo pinagbabawal na technique, kagaya ng ginagawa ko dyan, ayan o. Eh, yan lang naman po ay nilaro natin ay napalago natin. Libre lang po sa ating link. Kaya kung gusto nyo po maglaro, eh, bibigay ko na lang po yung link dyan sa baba sa may comment section para kung gusto nyo po mag-register po kayo. Libang-libang lang po guys, manalo lang po kayo ng 500 pataas. Okay na, stop na. Basta minimum 500, stop na po kayo. Wag po kayo maghangad ng malaki kasi baka mawala ang swerte sa atin. Dito sa link na yan guys, swerte po ako sa link na yan. Kaya sakaling maglilibang kayo, dyan na lang po. Wag po kayo maglaro sa mga slot games, sa una lang kayo papalalunin yan. Eh dito po may strategy po sa mga pagtaya. Basta timing lang po, titignan nyo din po yung mga nasa taas, mga lumalabas. Kung nagbibigay siya ng mababa o matataas. Ayan. Bali, timing-timing lang sa pagtaya guys. Hindi yung basta ka lang taya. Pwede po kayo tumaya sa may numero, kaso hindi po kayo nakakasigurado dyan sa mga numero-numero. Kaya ako grupo-grupo lang guys ang taya ko. Kaya ganyan, ayan sa gilid. Yung 2 hanggang 35, yung 1 hanggang 34. Ayan, yan lang po yung tinatayan ko lagi dyan. Pwede naman kayo dito sa 1 and 12, tsaka 1 and 18, o 2 to 12, o kaya 20, 20 pa, 20, 25 to 36, 3 to 12, tsaka 19 to 36, yan. Pwede nyo yan grupo-grupo guys para maganda yung mga tama nyo. Pero malaki naman tama sa may numero lang, time is kanyan, 36. Kaso mahirap po matimingan kung marami kayong pera pantaya, ayan, pwede. Pero kung magpapalago pa lang kayo, ayan, dyan muna kayo sa pinagbabawal na teknik. Yung dalawang gilid. Pag tumama yung itaas, talo kayo.
Please place your bets.
Pero pag tumama yung dito sa dalawang ibaba, panalo kayo. Kaya yan ang pinagbabawal na teknik. Kaso dapat medyo maganda-ganda yung puhunan nyo.
Bets closing.
Eh sa akin, yan po ay shinare ko lang po dahil libre lang po.
No more bets, please.
Libre lang po sa apps natin yan dahil nakukuha natin yan ng libre.
Kaya kung maglalaro po kayo, dyan na lang po kayo sa mga ruleta. Huwag na kayo maglaro sa mga slots games na yan na kan. Oo, sa una mananalo kayo, pero pagdating sa dulo, ilang araw, pangalawang araw, na-addict na po kayo.
16, red. You win. Please place your bets.
Hindi nyo alam na yung talo nyo, hindi nyo na napapansin. Eh dyan sa live roulette, may diskarte po ang pagtaya dyan. Hindi po basta yung pindot lang ng pindot kagaya sa mga slot games.
Bets closing.
Eh yan dyan, talagang pag-isipan nyo yung mga taya nyo, tsaka yung nasa ibabaw, titignan nyo po yung mga lumalabas.
No more bets, please.
Eh sa mga slot games, wala po yan guys. Manalo mo kayo ng libo-libo ngayon, araw-arawin naman kayo matalo, paunti-unti, wala rin po. Eh dyan, kahit araw-araw pwede kang manalo. Basta sa timing lang po yung mga taya.
34, red. You win. Please place your bets.
Ayan po yung mga aking tips para sa inyo. Hanggang dito na yung voice over natin. Panoorin nyo pa hanggang sa dulo yung kuha natin.
Bets closing.
Bali, yan po, pinas forward ko na lang po yan. Yung mga laro kong yan. Pinagsama-sama ko para magkaroon kayo ng tip.
No more bets, please.
Yan. Kung gusto nyo po mag-register, dyan lang po sa link ko. At may libre naman po yan na pa nag-register, ay pa nag-cash in po kayo ng 100, 200.
Ay naku!
Ang minimum 100 po.
<laughs> Focus, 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 focus.
Panlibang-libang lang. Huwag lang po kayong magkuhan. Huwag po kayo maging greedy. Iga nga sugapa sa panalo.
18, red.
Manalo lang kayo ng 200, 500, okay na po yun. Cash out na kagad.
Please place your bets.
Huwag nyo na isipin yung mga malalaking panalo. Kasi kung naglilibang lang naman kayo, iba kasi ginagawang sugal na talaga ang paglilibang ng ganitong klaseng sugal eh.
Bets closing.
Pero hindi ko po pinopromote to guys sa akin, sa mga may gusto lang.
No more bets, please.
Diyan po yung link sa comment section. Yung may extra pera lang po ah.
Tama mo lang, okey na 'yan.
Hindi ko po sinasabing naghihikayat ako na magsugal kayo na magsugal.
Maliit na panalo lang, okey na.
Eh sa akin po kasi libre lang po yan nung nag-registered ako.
'Wag papalakihin.
Kaya napapalago ko unti-unti, tapos
Masyado tayong greedy niyan.
17,
may rebate po
'Yun,
black.
nakukuha, mga reward.
You win.
okey na.
Yun lang po nilalaro ko.
Please place your bets.
Hanggang dito na lang, guys.
Eh, pero magkakash in na magkakash in araw-araw, hindi po.
Bye.
Pero kayo, kung may pera naman kayo, marami na din naman laro dyan sa loob ng link na yan. Kayo na pong bahala mag-control ng pera nyo sa paglalaro. Pero yan, ang binibigay ko lang po sa inyong tip, yan pinagbabawal na technique. Guys, hanggang dito na lang. Panoorin nyo hanggang dulo kung paano yung mga tayaan dyan.
Tumitingin sila.
Bye-bye.
Guys, wala pong daya yan. Makikita nyo, naka-live recording po tayo. Papabuti lang po natin ng 3,000. Tapos i-roll over natin yung 18312. Patitirahin po yung ating i-withdraw.